Hello kabukid, mao ni ako nakuha gahapon. Gulayon niya siya, patikan ang pangalan. Dili man kay ko sanay ani magpanit gud kay akong bana may nagapanit ani. Taman siya sa basakan. Ako lang si kalingaw og panit. Di kay ko kabalo ani. Pero maba, mabawaan ra nako ni. Studyhan ra ba? Uy. Lahi biya po ni siya panitan no. Panit na siya. <clears throat> Ni siya butangan og tubig kay para di malagom. Mulan din siya makabukid inig kuan, slice. Magtadtad mga kabukid. Mag-prepare, magkuha sa day ko og lamas kay mag-prepare sa ko. Maglimpyo day ko og ahos, bawang, og atsal. Mao ni akong iluto. Man ako prepare tanan, maglut uh, maghaling sa day ko, maghugas pa ko karahay. Maghaling pud ko. Thank you. Bye-bye. Kay magluto sa ko.